Ayan, nandito tayo sa Toy Stores. Toys R Us. Ayan. Bibili tayo ng laruan para sa ating uh, ireregaluhan naming uh, alaga-alagang bata na best friend ko. Ayan. Ganda, di ba? Anditong lahat ng laruan. Ang mga mamahaling laruan. Ayan, oh. Barbie. Oh. Ayan. Ito, mahal yan. Yan ang kamahal-mahal. <laughs> Ang daming t-shirt, oh.
Yung mga pampuka, mga pampo, pampo si.
Oh. T-shirt. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito yung mga, ano, oh. Mga pop na ano. Ha?
Ayan si Jeff, Jeffrey Raffalo.
Ayan, oh.
Si Tina. Ano yun? Oh, si Pang.
Andito naman yung mga pang, kung gusto mong agawin yung, ano, yung belt ni Pacquiao, meron tayo dito. Ayan, oh. <laughs> Belt ni John Cena. Ayan. Mm. Ayan. Ang ganda ng laruan dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Yung Lego, doon yun, banda. Oh. Eto, oh. Favorite ni, ano, Alessandro. Ano, si T-Rex. Ayan. Ako, ang favorite ko, alam mo kung anong favorite ko rito? Iba't ibang klaseng uh, mga kotse. Ayan. School bus. Ayan, oh. Ano, mga iba't ibang klase, mga lumang klase. Ayan. Yan ang gustong gusto ko dyan. Yan ang gustong gusto ko. Tapos ito, ito mga remote na laruan. Mga de-remote. Ayan, oh. Tignan mo naman presyo, di ba? Oh, one hundred forty-four dollars. Di ba? Ganyan kagaganda yan. Ayan, oh. Mga remote yan.
Ayan o. Ito, oh, one hundred ninety-nine. one ninety-nine dollars. Oh. Ganda naman yan, di ba? Oh. Mga remote yan. Mga pangkarera. Ayan o, mga pangkarera. Ayan. Okay. Ganyan. O, sige. Bye-bye na. Ah, panoorin nyo na lang ang aking